Hi guys! Quick gala muna tayo. May spot ako na sobrang chill dito sa Abu Dhabi. At yung best part is, libre! Walang entrance, as in zero gastos ka. We are here in Al Bahar Beach. Tara, let's go! Sobrang solid dito kung gusto mo lang magpa-araw, mag-vitamin C o yung simpleng tambay na walang pressure. Tip lang, open na ang beach ng 7 AM at pwede ka nang maligo. Kaya kung gusto mo, hindi pa masyadong mainit at konti pa ang tao, pumunta tayo ng maaga dito guys. Dalhin mo na yung food, drinks, at syempre banig. Para ready ka sa beach day na tipid pero panalo. Kung sakaling tamad ka magbaon, no worries. May mga kainan dito, pero kung gusto mo tipid mode, mas masaya yung sariling dala nyo. Tapos, imagine mo habang kumakain ka, may beach view ka pa. Ibang level ng picnic, di ba? Hindi lang tambay-tambay dito ha, may volleyball court, open gym, beach football, basketball court, pati playground para sa mga chikiting. At kung lowbat yung phone mo sa kaka-selfie, don't worry, may charging stations dito. Lahat to guys, libre, kaya sulitin mo na habang nandito ka. At kung may jowa ka, perfect din dito pang date. Simple pero masaya. Hindi kailangan magastos para sa quality time, di ba? Saktong tambay, kwentuhan, at kung mamalasin ka, baka dito ka pa makahanap ng forever. <laughs> Minsan, kailangan din natin ng break guys. Hindi kailangan ng bonggang travel. Minsan, banig lang, dagat, at konting kwentuhan, solve na. Ito na yun. Sign mo na to, lumabas ka, magpahangin, at humawak ng tubig dagat. Tara, enjoy natin to habang libre pa. Ayan o, yung mga the hunks ng Abu Dhabi, di ba? Rixel in the house! So yun na guys, pauwi na kami. Ano lang, konting swimming lang, papatanggal lang ng sakit ng likod, di ba? So guys, we are going home now, finish. Ano lang, 30 minutes lang na babad, panalo na, di ba? Bye-bye!
Bye!
At para sa mga magbabas dyan, flash ko dito yung bus numbers para screenshot mo na. Ayan o, para diretso na gala, walang ligaw-ligaw. Kaya tara na, like, comment, share mo na rin to. Isama na ang buong tropa next time ha. Follow for more chill spots and tipid lakwatsa hacks. Tara, let's go! Guys, this is all for today. See you tomorrow. Bye-bye!